Good morning, mga kakots! Andito na naman ang ating topic ngayong umaga ay napakagandang natutunan ko ito sa pagbabasa ko ng libro, sa pagpanonood ko ng mga video motivation, no? Ang aking natutunan, no, na pag tayo po'y tumulong sa kapwa, kailangan po ito'y hindi natin ipiplex ito sa social media. Dahil ang tunay daw na mayaman ay hindi nagpapakita ng yaman sa social media. Kaya karamihan po makikita natin ng mga mayaman, napakasimple ito. Napaka-humble, laging nakaapak sa lupa. Dahil naniwala po sila na yan po ang tunay na kayaman. Kayamanan yung nandyan kung ano ang sa puso nating kabutihan. Hindi po sa mga bagay-bagay na praktikal na hinawakan natin, na nagpapasikat po tayo. Ganun po. So ngayon, hindi talaga yan ang topic natin. Ang topic natin ngayon, paano po tayo maging expert sa pagnenegosyo. Yung sanay na sanay po tayo magpapaikot ng pera. Dahil ito po'y ina-apply ko ngayon sa aking company, sa aking business, at sa aking pagkatao. Marami po akong natutunan talaga sa pagbabasa ng libro at ito'y napakaganda. Dahil pag ikaw ay nagnenegosyo, hindi na kailangan mag-ipon ka sa bangko. Dahil hindi masaya ang bangko pag nag-iipon ka ng pera. Dahil hindi po sila kumikita at isa pa, ikaw ang hindi rin kumikita. Ang business mo hindi rin kumikita kung nag-aipon ka. Ang hinahanap ng taga-bangko po ngayon, master ka magpapaikot sa pera mo. So ngayon, ina-apply ko pa na ngayon yan, no? Pinadaan ko lang ang chiki, ang pera ko sa check account ko, sa business account ko. Mamaya withdraw, kinabukas yung withdraw, pinapaikot ko. Doon po masaya ang mga bangko. Doon masaya ang gobyerno natin. Doon masaya ang negosyo natin dahil ay makaiwas po tayo sa mamahalin ng bilihin, no? Makaiwas po tayo kasi pag istambay mo ang pera sa bangko, pababa, pababa ang value yan. Pero pag pinapaikot mo yan, ha, at yun po yung mag-multiply ang income yan. Wala ka naman talagang pera ang negosyante. Para sa akin, wala talaga akong pera. Promise! Pero malaki ang account ko sa bangko, sa check account ko. Bakit? Pinadaan ko po yung pera lang. Pinapaikot ko. Yun kasi ang sekreto dyan. Maging masaya ang bangko. Maging kaibigan kayo sa bangko. Dahil ang bangko, alam niyo ang bangko, maraming pera. Trilyones yung mga bangko. Yung nga Land Bank ngayon ay trilyones na, lapit na, no? Ayon po sa aking study. So marami pang ibang bangko nga gustong magpapautang sa'yo.
Nga ikaw negosyante, magpapagaling ka, magpapaikot. So ngayon, at magkano lang naman interest ng bangko kung doon ka umutang sa kanila? Di ba? Napakadaming pera kung ikaw ay hustler, kung sa Bisaya pa hustler, kung ikaw magaling magpapaikot, ang bangko mismo mag-aabol sa'yo. O ito yung utangin mo. Yun po ang pinapahalagahan ko ngayon. Pinapalawak ko yung record ko sa bank account ko, sa check account ko. Na dumadaan lang yan, deposit ko ngayon, mamaya hapon, wi-withdrawin ko din kasi ipapaikot ko. Ibili ko ng tela, ibili ko ng ink, ibigay, ipa-multiply ko. Wala akong pera, pero kung titingnan mo, marami akong assets. Alam mo bakit? Hindi naman po ako nag-i-standby. Pag may income ko, pag maluwag, bumili ako lupa. Pag may income ko, bibili ako ng yugan. Pag may income ko, kasi yun po, ang sikreto, tinuturo ko sa iyo, napakagali. Mabilis lang ang negosyante. Pag ninegosyo, mabilis lang. Basta magaling ka magpapaikot. Kasi yung kumpanya mo, pwede mo muna siya, oh, teka, teka, mahina, okay. Ah, mga empleyado, ano muna, lay off. Oh, lay off. Totoo, andyan lang naman ng kumpanya, naka-ready, oh. Oh, pag maraming order, okay, okay. Trabaho ulit, trabaho ulit. Oh. Ganyan, paikot ulit. So, hindi, alam mo, sa marami po akong business na sinusubukan, no, naglilending na ako, nag-ukay-ukay na ako, no? Nag-restaurant na ako, dumaan na po ako sa mga cellphone mga business, pero itong negosyo ko ngayong 20, nagsimula ako 2021, ngayon 2024, napakaganda ito. Alam mo bakit? Hawak mo yung ano eh, hawak mo yung oras mo. Hawak mo pag walang orders. Ops, standby mga empleyado, lay off. Di ba? Parang ano, di ba ako ay may factory ng mga damitan, mga apparel, ayan, mga so tapos ang lawak pa ng services ko kasi ako ang pinakamalawak na printing press ngayon sa Zamboanga del Norte at ako din pinakamalawak na tailoring ngayon sa Zamboanga del Norte. Ayon po sa survey, no, nga nagpupunta sa akin nga taga-bangko na as of now, no, ikaw pa ang malawak ngayon na tailoring o printing. Ayan. So, ang nangyari, ito, <laughs> nakita ko yung technique, pinag-aralan ko. So, mas maganda yung factory. Kasi alam mo bakit? Oh, maraming orders, pasok mga sewer, pasok. Sige. Maraming mga printing, pasok mga printing. Kung walang order, stop din sila. Oh. Oh, sige, lay off muna. Oh, di ba? So, napag-aralan ko yan. O bakit maraming tailoring po ang nagda-down na babankrupt?
Marami. Kasi wala pong control po sila. Hindi sila marunong mag-control. Yung mga heads nila, yung mga management nila, ay hinayaan po nilang magtrabaho na magtrabaho nga wala mang gawa. Ay, simula, ganun din ako simula. Pero nasubra kong pinag-aralan, nagtanong-tanong po ako sa mga ganitong klaseng business, yun lang pala. So, pero, para po hindi ka magpa-stop ng trabaho kasi kawawa naman yung empleyado mo, mag-lay off palagi. Ganito lang gawin, ikaw may-ari, matuto kang magbenta. So, magbenta ka, i-one-on-one mo yung mga group doon nga nabuo mo. Community nga nabuo mo. Eh, binta ka na kayo, mag-sales talk ka doon. Binta ka kasi kailangan pambili ng egg. Binta ka. <laughs> Kasi bilhan mo to. Ah, sus, grabe. So, naranasan ko ngayon. So, grabe. Ako lang, alam mo, sa account ko sa bangko, yun po iniingatan ko nga hindi po ako masisira. Nagpapadaan lang ako ng pera, hayang hapon naman kukunin ko. Kasi doon mo makita ang accountable mo. Na pwede kang maasahan na umutang kahit ilang milyon <laughs> sana. Sa totoo, wala akong pera pero puno ako ng utang. Kasi bilang isang negosyante, kung ikaw ay businessman, at talagang matawag ka lang na entrepreneur kung magaling ka magpapaikot, magaling ka umutang at ipapaikot mo ang pera. Kasi tulad namin, wala talagang pera. Bihira lang po yung may pera, saving ng ano, mga entrepreneur. Ang pera namin lahat nasa negosyo. Puno kami ng produkto. Puno kami ng ano, mga machine. Puno po kami ng mga assets. Pero yung pera na hawakan namin, yun po yung problema din. Wala po kami yan. Ganun po katindi. So, masaya po ako ngayon. Gugugol lang ta mga bagong negosyante. So, yun lang po ang tip ko sa inyo na kailangan matuto po kayong magpapaikot ng pera kahit utang pa yan. No? Eh, yung utak natin. Alam mo ba, hindi ko na iniinda yung mga problema. Kung may problema nga malakas umano sa akin, dumadapi, parang easy na lang sa akin, easy, easy na. Kahit masakit, umiiyak na ako kasi sa easy, sa bigat, umiiyak lang ako, pero kinabukasan, wala lang. Oh, sige, laban lang kasi more problem, more opportunity. Ako lang ata po ang entrepreneur sa Zamboanga del Norte, sa Dipolog City, na po nakapagpatayo ng malaking tailoring at malaking printing press. Sa totoo yan. So marami po akong empleyado. So ngayon, ang aking empleyado ay kukunan ko na ng SSS, Pag-IBIG, i-apply ko na siya kasi yun po mga requirements sa gobyerno. Kasi po hindi ko pa na ano, humina bigla eh. Humina siya bigla. Hindi ko agad nakapunta, kapupunta sa GSIS, sa PhilHealth, humina agad. Pero sa ano, sa 3 taon kong operation, no, mayroon na pong sobrang laki ng binabayaran ko sa BIR. Grabe. Sobrang, labi na pagtapos ng year, December, pagka January na ko po, business permit, nire-renew mga negosyo, BIR, nire-renew. So, ngayon, mag-apply naman po ako ng Pag-IBIG, PhilHealth. Ngayon, goal ko 2025 nga ma-apply ko na po yun para po wala pong masabi sa mga big business ko, wala pong masabi ang gobyerno. Dahil pag tumupad ka po sa usapan ng gobyerno, sumunod ka po sa gobyerno, mga kailangan nila, maganda po yung takbo ng negosyo mo. Sa totoo lang yun po, naisip ko, ipasok ko na sa 2024 lahat, no, magkaroon po na silang SS, yo, magkakaroon na po sila ng Pag-IBIG. Ayan, para po wala pong question in the future, eh ba? Mahirap na. So, ayan, so ngayon nagigipit-gipit pa talaga, so hindi ko muna sila naipasok. Pagbigyan ng ganon. Pero nakuha ko na po yung mga data lahat, pinakuha ko na sa mga tao. Kulang na lang po yung dalhin po sa abogado ko doon sa ano, sa department, no, sa kanila. So ganon, mga kasulit ko, mga ka-businessman, mga entrepreneur dyan na nag-uumpisa pa lang. Huwag niyong kimkimin ang pera niyo sa bangko niyo. Huwag niyong kimkimin sa kamay niyo kaya ayaw niyo nang gastusin, baka malugi, no? Mangutang kayo, idaan niyo sa bangko. <laughs> Maraming salamat na mahal na mahal ko kayo at ito ang iyong lingkod. Please subscribe, pakipindot ang notification bell yung all para manotify yung mga bagong upload nyo. Ayun po ang iyong lingkod, TV BOSSLEE.